Kinilala ng Vogue Italia ang Pinoy film na Taklub bilang isa sa must-see movies sa Cannes Film Festival. Huhusgasan, huhusgahan na rin ang cast ng Bituing Walang Ningning, The Musical. Nagpapatrol si Jeff Fernando.
Mabuti pa kaya'y maging bituin walang ningning, kung kapalit nito'y walang paglaho.
Ngayon kumislap ang bagong Dorina Pineda sa Bituing Walang Ningning The Musical na si Monica Cuenco. Si Monica ay finalist noon sa A B S C B N Reality Talent Search na Star Power noong twenty eleven.
Pinanood ko po talaga yung movie ni Miss Sharon Cuneta. Nung ano din po, T V series din po, nasubaybayan ko po yun dahil isa din po sa pinakapaborito ko po si Ate Sarah.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Sa special media night, hindi nagpahuli ang primera kontrabidang si Lavinia Arguelles na si Cris Villonco.
This is my first time sa teatro na maging kontrabida kasi lagi akong yung mga prinsesa o lagi akong umiiyak, lagi akong inaapi. So this time around, ako nang nang-aapi ng tao.
Sa June seventeen na ang gala night ng Bituing Walang Ningning sa Newport Performing Arts Theater ng Resorts World Manila. Nagningning din ang pelikulang Taklub sa sixty-eighth Cannes International Film Festival, Un Certain Regard section. Pinagbibidahan ni superstar Nora Aunor at dinirek ni Brillante Mendoza.
Bagkoy, balot, may pinato nga bagyo, nasa radyo, pagkabakita kita.
Ang Taklub ay advocacy film na proyekto ni Senator Loren Legarda. Tema ng pelikula kung paano muling bumangon ang mga nabiktima ng bagyong Yolanda.
I think Filipinos has a way of dealing with tragedies. I think the resiliency is so important, and the rest of the world can learn from that. That's one thing that is so uniquely Filipino.
Umani ng positibong reviews ang pelikula. Ayon pa kay David Poland ng Movie City News, wonderful at understated ang pagganap ni Ate Guy. Ayon kay Maggie Lee ng Variety Review, talagang mararamdaman ang bawat eksena ng pelikula. Kasama rin ang Taklub sa top ten list ng must-see film sa Cannes ayon sa prestihiyosong Vogue Italia. Jeff Fernando, A B S C B N News.